Ma'am, etong ah, narinig po natin na magandang ah, programa ng MAFAR, itong MAFAR-lengke. Ano po pala ito? Can you give us an idea? Ano po ang pinag-uusapan natin kapag MAFAR-lengke ang ating topic?
Okay, ah, ang MAFAR-lengke po is somehow it coincides with yung nakakasanayan na natin pong naririnig na, ah, ani at kita po. So, it's somehow similar to Kadiwa. Ah, ito po ay, ah, an an ah, kumbaga po dito po sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, ah, ang tawag po namin dito is MAFAR-lengke. So, basically, eh, ah, it aims na maka-access ah, ng available na quality agri-fisheries yung ating mga consumers through linking them to our farmers.
Hmm?
So, directly po silang makikipag ah, transaction with our farmers and fisher folks as well as ah, agrarian reform beneficiaries dito po sa Maguindanao.